Sa ating kultura, maraming pamahiin ang umiikot sa mga patay. Isa sa mga kilalang pamahiin ay ang hindi pagdadaan sa ilalim ng hagdang bato. Sinasabing nagdadala ito ng malas, kaya't mas mabuti pang umiwas. Mayroon ding paniniwala na ang mga salamin ay dapat takpan sa loob ng bahay ng isang namatay. Ito raw ay para hindi makalabas ang kaluluwa at hindi makabalik sa katawan. Minsan, may mga tao ring naglalagay ng asin sa paligid ng kabaong. Naniniwala sila na ang asin ay may kakayahang magtaboy ng masamang espiritu. At kapag may namatay, may mga nag-uugali na hindi dapat umiyak ng labis dahil ang sobrang pag-iyak ay maaaring magdala ng kalungkutan sa kaluluwa ng namatay. Kaya naman, sa kabila ng lungkot, may mga pamahiin tayong sinusunod na nag-uugnay sa ating kultura at pananampalataya. Ang mga ito ay nagsisilbing gabay sa ating pag-unawa sa buhay at kamatayan.